Guys, isip inahan no, murag sometimes maglisod ta sa ato budgeting. Pares karon nagchat ang ako bata buntag sa June samtang ga duty kami. Siya, ma, walay wala na signal, hurot na nga to internet connection. So last dukot sa pitaka. <laughs> Mo na yung panahon de peligro karong adlaw no. Uh, hapit na ang katapusan sa bulan kay laliman ka na among internet. Dito ako nagbayad sa kuan guys, sa seven eleven. one thousand four hundred ang among binulan. So ang akong gibuhat, lubog ang dagat oh. Ako gibuhat, nagbutang kami ng wifi, uh, PesoNet. Ang PesoNet guys, tag ten mil nimo na siya ipa-install. Pila ka bulan na wag gyud tarong signal. Musimana lang ko tag three hundred kapin. So three hundred kapin, so three, six, nine, twelve. one two kapin na nga ako binulan. Ang ako internet is one four ang ako binulan sa P L D T. So, amo dyan, two hundred ra ka nang ako ang idugang kintahay para makabayad ko sa ako binulan. Nya kay amo ra dyan, libre ang internet, walay imo ang ginansya ba. Ang wifi ako nabantayan ako ng internet. Kusog ra siya sa pagsugod, magkadugay, magkalaay. Kabantay mo kana mga peso wi- wifi, kana mga hulog-hulog. Tapos magtawag sa tanang technician kay magpatabang kita kay sige reklamo atong mga customer kay grabe ka loading perminti. Duha ka bulan na gyud taon may wala napansin. Sige ra kan lamang, ganun talaga.